Internet apocalypse. Mawawalan ng internet ang buong mundo dahil sa solar superstorm. Ito ay ang malakas na pagtalsik ng mga solar flares galing sa araw na makaapekto umano sa magnetic field ng mundo na magpapilay sa internet signals sa buong planeta. Wala raw sino man ang makakapigil nito. Kaya abala ngayon ang mga scientists sa paghahanap ng solusyon upang maihanda ang mundo kung paano mag-survive ang lahat ng mga sistema tulad ng mga bangko kung saan mawawalan ng napakaraming transactions, mga pagawaan, power plants, kasama na ang lahat ng mga ahensya ng gobyerno tulad ng intelligence gathering upang mapigilan ang mga krimen sa bawat bansa. Sa dakong espiritual naman, ito ay nasusulat na sa banal na aklat at isa ito sa mga palatandaan na babalik na ang ating Panginoong Hesus dyan sa alapaap. Tignan at basahin natin sa aklat ng Luke chapter 21 verse number 25 down to verse number 28. Ang sabi, magkakaroon ng mga palatandaan sa araw, sa buwan at sa mga bituin. Sa lupa, ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong at mga daluyong ng dagat. Ang mga tao'y hihimatayin sa takot dahil sa pag-iisip sa mga kapahamakang darating sa sanlibutan. Sapagkat mayayanig ang mga kapangyarihan sa langit sa panahong iyon, makikita nila ang anak ng taong dumarating na nasa alapaap at may kapangyarihan at dakilang karangalan. Kapag nagsimula ng mangyari ang mga ito, magalak kayo sapagkat malapit na ang inyong katubusan. Noong Pebrero pa lang, taong kasalukuyan, ay mayroon ng mga bali-balita patungkol sa irregularidad ng mga nangyayari sa araw. Nagsimula ito nung mapansin ng National Aeronautics and Space Administration's Solar Dynamic Observatory gamit ang James Webb Telescope noong February 2, 2023 na mas lalong lumalakas ang mga pagsabog ng mga solar flares galing sa araw kumpara sa mga nakaraang taon. Sabi nila, natural lang daw kasi na may mga plasma o electrified gas na tumatalsik galing sa araw, lalo na sa tuwing 11 taong siklo.
Sabi kasi ng mga dalubhasa, sa bawat 11 taon, nangyayari ang tinatawag nilang reversal of magnetic field sa araw. Kaya habang nagko-collide o nagsalubong ang dalawang magnetic force ay lumilikha ito ng malaking pagsabog at kung sobrang lakas ng enerhiya nito ay posibleng aabot ito sa ating planeta na siyang dahilan ng pagkasira ng mga GPS, electricity grid at mga radio communications. Ayon sa kasaysayan, nangyari na daw ito taong 1859 kung saan napilay ang maraming telegraph system. Kaya sabi ng mga siyentipiko, hindi raw malayong mangyari ito ulit ngayong taon o di kaya sa susunod na taon. At posibleng tatagal ito ng 1 o 2 buwan bago makarecover ang sistema ng mundo. Ito ay naibalita at kinumpirma din ng isang space weather physicist at forecaster na si Dr. Tommy Taskov. Kaya kung iisipin natin mga kapatid, ano kaya ang mangyayari kung 2 buwang walang internet? Siguradong marami na naman ang madidepress, lalo na yung mga laging gumagamit ng social media. Ngunit mas higit pa diyan ay mawawala ang maraming negosyo. Babagsak ang ekonomiya sa buong daigdig, lalong-lalo na yung mga lugar na pinakasentrong tamaan ng nasabing filament of plasma kung saan sinasabing masisira hindi lamang ang mga GPS, ngunit masisira din kasama ang mga electricity grids. Ibig sabihin, 2 buwang walang internet, 2 buwang walang kuryente, at posibleng mawawalan din ng tubig. Ngunit mga kapatid, sa kabila ng lahat ng mga nakakagimbal na mga pangyayaring ito, ang pinakamasaklap ay ito. Alam mo ba na ito ay isa sa mga palatandaan na malapit nang babalik ang Panginoong Hesus? Ayon nga sa talatang binasa natin kanina, magkakaroon ng palatandaan sa araw, buwan at mga bituin. Mayayanig ang mga kapangyarihan sa langit at sinabi pa doon, sa panahong yaon makikita nila ang anak ng taong dumarating na nasa alapaap. At sa verse number 28 sa Luke chapter 21 pa rin, ang sabi, kapag nagsimula ng mangyari ang mga ito, magalak kayo sapagkat malapit na ang iyong katubusan. Kaya ngayon ang tanong ko sa iyo kapatid, handa ka na ba sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus? Sinisiguro mo ba ang iyong kaligtasan kung sakali anumang oras ay darating siya dyan sa himpapawid upang sasalubong sa Kanya?
Alam niyo po kapatid, ang apostoles na si Pedro ay may sinabi din sa kanyang pangalawang sulat sa 3 kapitulo at 10 talata. Ang sabi, ngunit ang araw ng Panginoon ay darating tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na yon, ang kalangitan ay biglang mawawala kasabay ng isang malakas na ugong. Matutupok ang araw, buwan at mga bituin. Ang mundo at ang lahat ng mga bagay na naririto ay mawawala. So yan po mga kapatid, ang mga salita ng Diyos ay hindi po kailanman nagsisinungaling. Lahat ng mga nangyayari sa mundo ngayon ay nasusulat na po sa Biblia. Patunay na hindi po nagkamali ang mga salita ng Panginoon. At mangyayari talaga kung anuman ang mga nasusulat sa banal na aklat. Kaya sabi ng 11 talata, at dahil ganito ang magiging wakas ng lahat ng bagay, mamuhay kayo na may kabanalan at sikapin ninyong maging makadiyos. Kaya mga kapatid, bilang panghuli, tulad ng sinabi ng mga salita ng Panginoon, sikapin po nating mamuhay na may kabanalan at makadiyos. Dahil lahat ng bagay dito sa mundo ay may katapusan, kasama na ang ating buhay. At ang katapusang ito ay ang pagsisimula din ng buhay na walang hanggan sa bagong langit at bagong lupa na inihanda ng Diyos para sa mga namumuhay na banal at sumusunod sa kalooban niya kahit mahirap. At para sa mga hindi pa handa, kapatid, ngayon na ang tamang panahon upang tanggapin mo ang Panginoong Hesus, magsisit magbagong buhay nang sa ganun pagdating ng araw na ito, kayo din ay maligtas. Dalangin ko po na anumang mangyayari sa mundo, magkaroon man ng kapighatian at paghihirap. Sana patuloy tayong mananampalataya sa Kanya at huwag tayong mawalan ng pag-asa. Sa halip, magpakatatag tayo alang-alang sa ating kaligtasan at sa ating mga mahal sa buhay na rin. Sana magkikita-kita po tayo sa araw ng rapture. Hanggang dito na lang po at kapatid, bago po kayo umalis ay sana makapag-subscribe po kayo sa aking munting channel. Hangad po natin na mas marami pang makapanood sa mensaheng ito. At pindutin niyo na rin po yung notification bell kasi marami pa po kong gagawing mga mensaheng katulad nito. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo at God bless.